Alam mo ba na sa Singapore, parang alien concept ang utang? Oo, hindi uso sa kanila yung 5-6, credit card max out, o pautang apps sa phone. Samantalang dito sa atin, minsan halos kabarkada na natin si utang. Kasama na sa budget buwan-buwan. Pero bakit ganun? Anong klaseng mindset meron sila na wala sa karamihan sa atin? At posible bang matutunan natin yon? Sa video na to, pag-usapan natin ang limang mindset at sistemang ginagamit nila para makaiwas sa utang at paano natin ito magagamit bilang Pinoy. Unahin na agad natin. Bakit mababa ang utang ng mga Singaporean? Simple, kultura nila ang bayaran agad, hindi utang muna. Sa datos ng Monetary Authority of Singapore, ang household debt to income ratio nila ay nasa 1.1 times lang. Ibig sabihin, kung kumikita ka ng 5,000 Singapore dollar kada buwan, hindi dapat lalagpas sa 5,500 Singapore dollar ang total na utang mo. At 90% ng utang na ito, madalas ay housing loan, hindi credit card o gadget. Sa Pilipinas, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, dumami ang personal loans at credit card debt. Madami sa atin uutang para sa pang-araw-araw na gastos. Minsan, kahit para lang sa milk tea o bagong cellphone. Bakit ganito? Sa Singapore, may konsepto sila ng utang is risky. May stigma sa taong sunod-sunod ang loans. Kapag may utang ka, hindi ito pinagmamalaki. Dito sa atin, minsan parang normal na lang ang may utang. May utang sa kapitbahay, may utang sa 5-6, may utang pa sa credit card. Ang resulta, sa kanila, iniisip muna bago gumastos. Sa atin, minsan ginagastos muna saka iniisip kung paano bayaran. Hindi tsamba ang disiplina sa kanila. Nakaugat na sa kultura. Sa bahay pa lang, tinuturo na.
Alam mo ba kung ano ang isa sa pinakamabisang dahilan kung bakit halos lahat ng Singaporean ay may savings? Ang sagot, CPF o Central Provident Fund. Ang CPF ay isang government-mandated savings system. Kapag nagtatrabaho ka sa Singapore, automatic na kinakaltasan ang sahod mo para sa savings. Parang SSS natin, pero mas malaki at mas flexible. Breakdown: ang employee contribution, 20% ng sweldo. Ang employer contribution, 17%. Total up to 37% napupunta sa CPF. Itong savings ay hindi basta makukuha. May specific na gamit lang ito. Pang down payment ng bahay, retirement fund, pang ospital o medical expenses. Ibig sabihin, kahit ayaw mong mag-ipon, pinipilit ka ng sistema. Para ka lang may built-in piggy bank na hindi mo basta-basta mababasag hanggat dumating ang tamang panahon. Sa Pilipinas, meron tayong SSS, pero maliit ang hulog at madalas kulang pa sa retirement o medical needs. At ang masakit, walang sapilitang savings system na gagamitin mo na pambili ng bahay. Kaya maraming Pinoy, umaasa na lang sa 13-month pay para lang may maipon, ayuda kapag may emergency, utang kapag may biglang gastos. Kaya sa Singapore, kahit minimum wage, may savings. Dito sa atin, kahit malaki ang sahod, pwedeng ubos din agad. Isa sa pinaka-obvious na kaibahan ng Singaporean sa maraming Pinoy ay ang lifestyle. Sa kanila, ang success ay hindi nasusukat sa kung gaano ka kabongga. Kahit manager ka pa o may sariling bahay, hindi ka nilang makikitang naka-designer bag, palaging nasa mamahaling cafe, palit ng gadget taon-taon. Sila mismo hindi nai-insecure kung simple lang ang gamit nila. Example, sa MRT nila, makikita ka ng professional na naka-Uniqlo shirt, simpleng jeans, at sapatos na functional lang. Hindi importante kung latest ang phone, basta gumagana. Dito sa atin, may pressure sa social media. iPhone 15 Pro Max kahit installment.
Travel vlog sa abroad kahit utang sa credit card. Bagong sapatos kahit kulang ang pamasahe next week. Ito ang tinatawag nating status culture, kung saan mas importante ang itsura ng success kaysa sa tunay na stability. Ang mindset ng Singaporean, mas okay na simple pero may ipon, kaysa magara pero walang pangbayad ng bills. Hindi lang sistema ang maganda sa Singapore, pati mindset. Doon, tinuturuan ang mga bata kung paano humawak ng pera. May financial literacy na kasama sa curriculum sa school. May programs gaya ng Money Sense na nagbibigay ng libreng tools sa budgeting. CPF Youth Programs na tinuturuan ang kabataan tungkol sa investments, savings at retirement. At hindi lang sa school, sa bahay pa lang, tinuturo na ng magulang paano humawak ng baon, kailan pwedeng bumili ng gusto, bakit mahalaga ang ipon kaysa impulse buying. Sa Pilipinas, minsan ang financial education ay basta makatapos ka ng pag-aaral, bahala ka na sa pera mo. Hindi itinuturo kung paano gumawa ng budget, mag-invest, mag-track ng gastos, umiwas sa utang. Kaya maraming Pinoy, pagdating sa unang sahod, walang ideya kung paano ito hahawakan. Kaya rin maraming nabibiktima ng scams dahil hindi sanay magtanong at mag-verify. Sa Singapore, hindi lang mindset ng tao ang matino, pati gobyerno. May disiplina ang gobyerno sa paggastos at pag-regulate. May financial safety nets, may tax breaks sa mga responsible investors, may strict na monitoring sa credit at loans. May policies para maturuan ang mga tao sa financial planning. At higit sa lahat, transparent ang gobyerno. Alam ng tao kung saan napupunta ang buwis nila. Sa Pilipinas, aminin natin, kulang sa transparency, kulang sa practical na financial education, kulang sa incentive sa tamang savings habit.
Minsan nga, parang reward pa ang pagbili ng mamahaling bagay kaysa pag-iipon. Kung ang sistema mismo ay hindi supportive sa disiplina, paano ka matututo? Pero may pag-asa pa. Kung hindi man natin agad mabago ang buong sistema, pwede nating simulan sa bahay, sa sarili, sa mindset. Hindi kailangan maging Singaporean para matutong mag-ipon. Hindi rin kailangan ng malaking sweldo para maging disente ang buhay mo. Ang kailangan lang ay tamang mindset, disiplina, at kaunting kaalaman sa tamang financial habits. Ang totoong yaman ay hindi nasusukat sa dami ng gamit, kundi sa katahimikan ng isip. Walang utang, walang stress, walang habol sa susunod na cut-off. Kaya ngayon pa lang, tanungin mo ang sarili mo at i-comment mo dito. Ano ka ba? Singaporean mindset o sale is life mindset?